Ayan mga kasaka, tayo ngayon ang mamumuti ng talong na to. Ito mga kasaka, hindi sa atin. Pinauputi na sa atin kasi gumugulang lang mga kasaka. Kaya ngayon tayo mamumuti ng talong mga kasaka. Ito mga kasaka, oh. Gumugulang lang kasi mga kasaka. Kaya pinaputi po sa atin. Ito mga kasaka, oh. Noong mga nakaraan nga mga kasaka, napakadaming gumulang, nasayang lang. Kaya ngayon mga kasaka, tayo na po yung mamumuti. Kasi sabi ng may-ari mga kasaka, nasasayang lang daw. Kaya tayo ngayon ang mamumuti mga kasaka. Ayan mga kasaka, ang dami pa rin ng bunga, oh. Ito mga kasaka, pwede na rin tong ganitong kalaki mga kasaka. Mga kasaka, ito nga po palang talong na to. Ito nga pala ay domino kung tawagin dito sa amin, sa probinsya. Ito mga kasaka, oh. Ito mga kasaka, oh.
Dalawa.
Ang dami pa naman bunga mga kasaka. Sayang din to mga kasaka, oh. Mga kasaka, mga hindi natin alam kung mga kailang kilo to. Pero sigurado makakabili tayo dito ng bigas mga kasaka. Ito mga kasaka, oh, tingnan nyo ito mga kasaka, oh. Kung hindi to mapuputi mga kasaka, gugulang lang to. Kaya ngayon tayo mamumuti nito mga kasaka. Ito mga kasaka, oh, dami pa naman bunga, oh. Sayang din to mga kasaka. Yan mga kasaka, dami.